Samahan niyo ko gumawa ng two-tier cake for a golden birthday. Hi everyone, this is Chef Emily and samahan niyo akong gumawa ng cake gamit syempre ang ating napaka-reliable na E M F fondant. Hindi ko na naisama sa video ito pero ang ating two-tier edible cake ay gawa sa Decadent Chocolate Cake. At syempre ginamit na kaagad natin dito ang bagong dating natin na P R package from Casa Bambina. At ang ginamit naman natin na frosting and filling ay walang iba kundi ang A C C whipping cream at syempre with chocolate chips galing din sa A C C. And for our coating and ganache, walang iba kundi ang ating Kulata Professional Chocolate. O diba sa cake pa lang panalong panalo na? Napansin niyo ba kung paano ko ni-roll out ang aking fondant? O diba wala man lang akong dusting na ginamit or cornstarch? And also, hindi rin ako gumagamit ng shortening para idikit ang aking fondant sa ganache cake ko. And also, kung mapapansin mo, hindi rin sobrang lapad ang ating E M F fondant kasi habang inaayos mo yan, ay kusa yan na nai-stretch ng tama lang. Yan at marami pang dahilan kung bakit ang E M F fondant ay talagang maaasahan. O kita nyo, kanina parang bitin lang pero ngayon humaba na siya. So mas nakatipid na. So sa aking six by six cake ay nakagamit lang ako ng higit kumulang na two hundred fifty grams lang. Ang laking tipid, di ba? No extra cornstarch for dusting, no extra shortening as glue. And since direct method or sa clove method ang gamit ko, so pag-cover sa aking cake, mas nakakatipid ako sa aking E M F fondant na gamit. Now it's time to cover our eight by six cake using five hundred grams of E M F fondant. And same technique, hindi rin tayo gumagamit ng cornstarch dusting para sa ating E M F fondant. O diba, ang sarap talaga magtrabaho kapag ganito kalinis at kaayos ang paggawa mo ng E M F fondant at pag-roll dito. Hindi ka nakakabahan na baka mamaya ay magkaroon ka na ng asthma kaka-cornstarch mo.
Dahil sa
At pansin nyo ba na kahit sobrang nipis na ng aking fondant, ay nabubuhat ko pa rin ang akala mo tela lang ito. O diba ang galing? At pagkatapos ko ang makubera na ang aking uh, bottom tier, ay nakagamit ako na approximately three hundred fifty grams of E M F fondant.
So, ibig sabihin ay nakagamit lang ako ng six hundred grams para sa aking E M F fondant sa aking two-tier cake na six by six and eight by six. O diba ang laking tipid?
At dito, ipapakita ko naman kung paano ko ginagamit ang Moroccan Silicone Onlay na nabili ko pa ito nung nasa Qatar pa ako. Hindi pa yata ako nakakita ng ganito dito sa Pilipinas.
May nakita akong
available nito sa Etsy at saka sa Amazon. Ang presyo nito nasa approximately one thousand pesos.
Pagdating sa
mga onlay, hindi ko nirerekomenda ang pagbili ng mga galing sa Orange App o yung mga pirated copy nito kasi napansin ko na hindi ganon katibay at saka napaka-brittle nila. Kaya mag-invest tayo na kahit na mga mahal na produkto, pero at least tumatagal ito. Mahigit isang dekada na po ang onlay na to sa akin. Kaya naman ang advice ko, spend your money wisely. Ang next naman na ginamit ko dito ay ang ating silicone pearl mat. Napakabilis at napakadali lang gamitin ang ating mga silicone mold kasi hindi mo na rin kailangan ng cornstarch para magamit ito at higit sa lahat sa isang roll mo lang ay makakagawa ka na ng three stripes para sa borders ko. At sa pagkakabit dito sa cake, hindi mo na rin kailangan ng edible glue. Ang kailangan mo lang ay konting water sa likod niya at voila, maididikit mo ito ng maayos sa cake mo.
O diba, ganun-ganun lang, pero ang linis lagi ng pagkakagawa natin at maayos at syempre hindi rin makalat sa ating work area. At para pantay-pantay naman ang paglalagay ng aking dowel sa aking cake, ay gumagamit ako ng parchment paper at naglalagay ako ng marking kung saan ko itutusok yung aking mga dowels.
Medyo
Medyo crucial sa akin ang paglalagay ng mga pwesto ng mga dowels ko kasi kapag hindi pantay yan at medyo tumatabingi yan, may tendency yan na matumba or masira yung cake natin kasi hindi pantay yung distribution ng weight ng aking second tier. Kaya para sa akin, you always have to be mindful kung saan mo ilalagay ang dowels mo para talagang pantay ang cake mo.
mo.
Although for this cake, talaga inusog ko lang siya ng konti sa likod kasi kailangan ko ng konting space sa harapan para sa paglalagay ko ng mga flower design. At kapag naipwesto na natin ang ating second tier, gumawa naman tayo ng borders gamit ang ating mga pearl silicone mold na nandirito. So katulad ng sinabi ko kanina, hindi mo na kailangan ng cornstarch or kung ano na pa na ilalagay mo sa silicone mold mo kasi ang E M F ay hindi nga siya sticky. Madali mo siyang gamitin, madali mo siyang tanggalin at very smooth ang finish niya at lahat ng details makukuha niya sa silicone mold design na napili mo. O diba, talagang napakabilis na i-manage ang E M F fondant natin.
O.
Madaling tanggalin at madaling ikabit. Matik, hindi na kailangan pang patuyuin yan. Pwede mo nang idikit kaagad sa borders ng cake. Kaya ako, to be honest, hindi talaga ako mahilig na gumawa in advance ng mga details sa cake ko.
Mo.
Kasi alam ko naman na basta nandyan si E M F, ay maaasahan ko yan at madali ko magagawa ang cake ko. Dahil talaga naman very reliable at easy to manage ang E M F fondant. At para naman sa gold dust na ginamit ko dito, this is a one hundred percent edible gold dust na nabili pa natin abroad. Wait lang tayo at sa pagdating ng mga stock natin at isi-share ko sa inyo kung ano ang gamit kong ito. Yes, this is one hundred percent edible at hindi mo na kailangan pa ng vodka sa paggamit nito. Kaya naman proud ako to say na halos lahat ng gamit ko dito is edible.
Kaya
Hindi po yan non-toxic ha. At kung mapapansin din ninyo sa technique ko, ay same color lamang nung kung ano yung cake ko, yung mga borders na ginagamit ko na pinipinturahan ko ng gold.
at
Alam nyo kung bakit ganitong ginagawa ko? Nasa ganun, kung meron mang mga parts na hindi ko makulayan ng gold, ay okay lang siyang tingnan at hindi makalat. Hindi mo makikita na nag-a-appear o nagpa-pop up yung mga ibang colors dito. And this is what a one kilo of E M F fondant looks like.
and
Now to add our finishing touches, our E M P sugar roses. And yes, gawang kamay din lang po natin yan at ginawa ko yan habang nagbe-bake ako ng cake para dito.
and
Kaya napakalaking tipid talaga kapag ka maalam ka sa mga ganitong design at ikaw mismo ang gumagawa ng mga fondant mo at even mga details and sugar flowers na ginagamit ko mo for your cake. And to tell you honestly, since ako nga lang ang gumawa ng mga sugar flowers na yan, ay nakagastos lamang ako sa naglalaro ng forty pesos to fifty pesos sa lahat ng mga sugar flowers na yan.
cake.
Yes po, ganun lamang po kamura ang paggawa ng sugar flowers kapag E M P ang gamit mo. O diba?
O
Napakalaking tipid talaga kapag ka E M F fondant at E M P sugar paste ang gamit mo para sa cake mo.
Hindi ko na kailangan sabihin kung magkano pa ang total na nagastos ko para magawa ko ang cake na to. Pero masasabi ko lang, maganda ang tubo ko dito. Nagustuhan niyo ba ang cake natin for today? Sige, hanggang sa susunod muli. Hanggang dito na lang. Bye!